So magandang umaga po sa ating lahat. Bago po tayo magsimula guys, ako po si Ginoong Rollan Ursunal at ako po ang inyong guro sa asignatura na ito sa Values Education. So ito po ang aking pangalan. And bago tayo magsimula, basahin natin ang ating layunin. Una, natutukoy ang mga katangian gamit at tunguhin, isip at kilos loob. Pangalawa, naipaliliwanag na ang gamit ng isip at kilos loob sa sariling pagpasya at pagkilos ay ang nagsisilbing gabay sa pagpili at pagkilos alinsunod sa katotohanan at kabutihan. Dahil ang mga ito ay nagpapabukod tangi sa kanya sa ibang mga nilalang. At ang pangatlo ay nailalapat ang wastong gamit ng isip at kilos loob sa mga sariling pagpapasya at pagkilos alinsunod sa katotohanan at kabutihan. So ngayon, mayroon akong larawan na ipapakita sa inyo. So sa inyong palagay guys, dito sa unang larawan, ano kaya ang nasa iyong isip? So kung iyong nakikita, mayroong nakasulat na bawal umihi dito. Pero ang tao guys ay siguro ihing-ihi na siya, kahit mayroong babala na bawal umihi dito, umihi pa din siya. So ano sa iyong palagay, tama ba ito o hindi? Sa pangalawang larawan guys, ay mayroon na kayong nakikitang aso at gayon pa man mayroon ding nakasulat na bawal umihi dito. So dito sa kabila, may tao, mayroon nakasulat na bawal umihi dito. Dito naman sa kabila, may aso at mayroon ding nakasulat na bawal umihi dito. So kung tingnan mong mabuti, of course, it's so obvious na ang aso guys ay hindi talaga niya mababasa or hindi siya, wala sa kanyang capacity na bumasa. Pero ang tao, since mayroon siyang kakayahang bumasa, mayroon siyang isip, mayroon siyang kilos loob, of course, nasa kanyang decision kung gawin ba niya ang tama o hindi. So that's why may mga katanungan dito. Ano ang ibig ipahiwatig ng dalawang larawang ito? So sa iyong sariling opinion, mayroon kayong sagot dyan. So kayo na ang magsagot dyan mga mag-aaral. Pangalawa, sa tingin mo, ano ang gagawin ng tao at ng hayop? Paliwanag ang iyong sagot. Pangatlo, ano ang kaibahan ng tao sa hayop? So siguro, Sa dalawang itong larawang ito, makikita nyo or nagkaiba sila dahil ang aso hindi marunong bumasa. Siguro yun ang pinaka-best na yung sagot. Pero may mahalaga pang mga bagay guys kung ano ang mga kaibahan patungkol sa tao at sa hayop. Ang pang-apat naman guys is, bakit bukod tangi ang tao sa lahat ng nilikha? Sa lahat ng nilikha ng Panginoon, hayop, halaman, kahit ano-ano pa, bakit kaya bukod tangi ang tao na nilikha ng ating Panginoon? Okay, so dito guys, sa sunod na larawan, mayroong isang batang pag ganito ang iyong forma or position, ano ang nasa isip nyo guys? Ano ang iniisip nyo? Siguro, you are thinking of a solution because you have a problem. Siguro, no? Mayroon kang problema, so that's why napaisip ka, gusto mo makaisip ng magandang solusyon dahil may mabigat ka na problema. At sa sunod na larawan guys is, of course, kung inyong makikita, sa una, napaisip ka. Sa pangalawang larawan, there's a light. Mayroon ng hope. Siguro, may maganda ka nang naisip, may maganda ka ng solusyon na naisip para ma-solve kung ano may yung problema na iyong hinaharap. So siguro, gayon din ang iyong nakita batay sa dalawang larawang ito. Okay, ang tanong, ano ang napansin ninyo sa larawan? Of course, I know mayroon kayong mga idea kung ano ang napapansin niyo dyan. Pangalawa, paano kaya nabigyan ng bata ng kasagutan ang kanyang mga katanungan? So that's why you have to use your mind, gamitin mo ang iyong isip at ang iyong kilos loob para maka come up ka ng magandang solusyon sa inyong mga problema. Natural sa tao ang magkaroon ng suliranin ng kanilang tugunan. Ikaw, paano mo nabibigyan ng solusyon ang iyong problema? Of course, we have to remember na maraming paraan kung paano natin masolusyonan ang ating mga problema. Pang-apat, ano ang mga angking katangian Ano ang mga angking katangian mo na mahalagang gamitin sa mga pagkakataong ito? You have to remember na ang Diyos ay mayroong special na ability na ibinigay niya sa inyo. So, mayroon kang kakayahan na sa iyong sarili, kaya mong ma-resolve o mabigyan paraan o malutas ang mga problema na iyong hinaharap. Gamitin mo lang ang iyong isip at iyong kilos loob. Now, ang tanong ay, mayroon tayong dalawang minutong hamon. So, tingnan muna natin, guys. So, ang tanong, ano ba ang kahulugan ng isip at ang kahulugan ng kilos loob? So, tingnan natin. So, ang isip, guys, ito ay tumutukoy sa kakayahan ng tao na mag-isip. Of course, dito yan. Mag-analisa, mag-analyze, at magbigay ng kahulugan sa mga bagay. Ang isip ay may kakayahang magproseso ng impormasyon, magbalangkas ng mga ideya, at magdesisyon. So that's why gamitin mo ang iyong isip sa tamang paraan. Ang kilos loob naman, guys, ay ang kakayahan ng tao na pumili, magpasya at kumilos ayon sa layunin at kagustuhan. Ang kilos loob ay nagpapahayag ng mga emosyon at hinahangad na magtamo ng mga bagay na makabubuti sa iyo. So, ito ang definition o kahulugan ng isip at kilos loob. So, since mayroon tayong 2 minutong hamon, na ang aking tanong ay magbigay ng katangian ng isip at kilos loob. So, sa isip, magbigay kayo ng 4 na katangian ng isip at saka 4 din na katangian sa kilos loob. So, ano kaya ang maisip mong katangian, guys? Pag ang tinutukoy natin ay tungkol sa isip, ano kaya ang mga katangian na iyong maisulat? So, sumulat ka ng 4 na katangian ng isip at sumulat ka din ng 4 na katangian ng kilos loob. So, siguro, baka ang inyong sagot, guys, ay ganito. Katangian ng isip. Since 4 lang ating kailangan, so siguro baka pareho tayo ng sagot. Una, mapanlikha, creative. So that's why Ito ang una. Pangalawa, critical thinking, analitiko, og and mapanuri, inquisitive. So that's why, gamitin mo talaga ang iyong isip. Bago mo gawin ang isang bagay, you have to think many, many times. Isipin mong mabuti para hindi ka magkakamali sa iyong mga desisyon sa buhay. And then, ang katangian ng kilos loob. Ano ba ang sinulat mo dyan? Apat. Una, mapagmahal, mapagpasya, matatag, may integridad. So, ayun guys, siguro, palakpak muna tayo. Siguro guys, baka pareho lang din tayo ng mga sagot, no? So, ito ang katangian, apat na katangian ng isip, at ito naman ang apat na katangian ng kilos loob. And so, mayroon akong sitwasyon na ibigay sa inyo. Unang sitwasyon is, basahin natin. Sabik na sabik ka na sa pagbubukas ng klase. Gaya ngayon, no? Bago pa lang nagbukas ang klase. Handa na ang iyong mga kagamitan pang-eskwela at nagsasabik at nasasabik ka nang makilala ang mga bago mong kaklase. Subalit, sa unang araw pa lamang ng pasukan ay may kaklase ka na ayaw kang paupuin sa bakanting upuan malapit sa kanya dahil para daw iyon sa kanyang bag at iba pang gamit. So, kung ikaw ang nasa sitwasyon niya guys, ano ang iyong gagawin? So, gamitin mo ang iyong isip, analisahin mo ang sitwasyon, analyze the situation, and give your answer. Ano ang iyong gagawin pag ikaw ang nandito sa sitwasyon na ito? Okay, next. Ang pangalawang sitwasyon naman guys is, pag-uwi mo galing sa paaralan ay nakita mong tambak ang mga hugasin sa kusina. Ang ate mo ay nakatuka upang maghugas, subalit hindi pa siya nakauwi ng bahay. Gustuhin mo nang gawin ang mga responsibilidad niya kaso namamaga ang iyong kamay. Maya-maya lang ay uuwi na ang iyong mga magulang at siguradong magagalit dahil hindi pa nahugasan ang mga pinagkainan. So, ano ang iyong gagawin? So, pag ikaw ang nasa sitwasyong ito guys, ang iyong ate ay di pa dumating, ikaw lang ang naiwan, so ano ba ang dapat mong gawin? So, gamitin ang iyong isip at isulat ang tamang sagot, ang tamang gawain para hindi magalit ang iyong mga magulang. Okay, now, Dito, mga mag-aaral, mayroon tayong isang bagay na dapat nating ilagay sa ating isip, isabuhay natin, ang isang bagay na tinatawag na maingat na paghuhusga. So pag ginamit mo ang iyong isip ng mabuti, ginamit mo ang iyong kilos loob, mayroon kang tinatawag sa English na prudence or maingat na paghuhusga. Bakit kailangan natin na sa ating buhay na magkaroon ng maingat na paghuhusga? Dahil sabi ng Biblia, sa Mateo 7:1 and 2, huwag husgahan ang kapwa. Kahit anong negative na nakita mo sa iyong kapwa, huwag mo siyang husgahan kasi hindi mo alam kung ano ang mga problema, ang mga sitwasyon na kanyang hinaharap sa buhay, kung bakit siya nagkaganon. So that's why, don't judge easily. Sabi dito sa banal na aklat, huwag ninyong husgahan ang iba para hindi rin kayo husgahan ng Diyos. Sapagkat kung paano ninyo hinusgahan ang iyong kapwa, ay ganon din kayo huhusgahan ng Diyos. So, pag hindi maganda ang iyong ipinakita sa iyong kapwa-tao, baka gayon din ang gawin ng Diyos sa iyo. Dahil biniyayaan tayo ng Panginoon ng isip at kilos loob, gamitin natin yan sa mabuti. Tayo ang pinaka maganda, pinaka mataas, o pinaka binigyan halaga ng Panginoon kumpara sa iba pa ng kanyang mga creation dahil ginawa tayo ayon sa wangis ng ating Panginoon. So that's why kailangan natin ang isang value na dapat natin isapuso at isabuhay, ang maingat na paghuhusga. Katangian at tunguhin ng isip at kilos loob. Ano ba ang mga katangian at tunguhin ng isip at kilos loob? Una, ang tao ay biniyayaan ng kakayahang mag-isip at magpasya. So ikaw, ako, binigyan tayo ng Diyos na mag-isip at magdesisyon.
Dalawang kakayahan na nagbibigay sa kanya ng natatanging katangian kumpara sa ibang nilalang. Dahil ang mga hayop, wala sila dito. Dalawang kakayahan nagbibigay sa kanya ng katangian, natatanging katangian kumpara sa ibang nilalang. Ano pa? Ang mga kakayahang ito ay kinakatawan ng isip at kilos loob na kapwa mahalaga sa pag-unawa at pagsasakatuparan ng ating mga layunin at hangarin sa buhay. Sa pamamagitan ng isip at kilos loob, nagiging posible ang ating pag-unlad at ang ating kakayahang makagawa ng makabuluhang desisyon. Di ba maganda guys, mga mag-aaral? Dapat gamitin talaga natin ang ating isip at kilos loob para maganda ang tunguhin ng ating buhay. Ano pa? Ang isip ay ginagamit ng isang tao upang maunawaan ang mga pangyayari at kanyang kapaligiran. Pangyayari sa kanyang kapaligiran. Ito ang batayan ng kanyang pagkikilala sa kanyang mga kapwa na ang tunguhin ay katotohanan at maunawaan ang katotohanan. So that's why gamitin talaga natin ang ating isip. So samantala naman, ang kilos loob ay ang kabutihan. Ang kakayahan ng isang tao na magkaroon ng sariling desisyon at isakatuparan ito, ito ay ginagamit upang makakilos o gumawa ng isang tao na naglalayong matungo ang kabutihan. So, yan ang gusto sa ating Panginoon. Maging mabuting tao tayo sa ating kapwa at maging mabuti tayong mga alagad ng ating Panginoong Diyos. Okay. So ngayon, hatiin ko kayo sa ilang grupo, no? Sa apat na grupo. Ito ay pangkatang aktibidad. So ngayon guys, ang gagawin nyo ay ganito. Panuto, basahin natin. Iguhit ang masayang mukha, happy face. Kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng paggamit ng isip at kilos loob sa pagpapasya. At sad face naman o malungkot na mukha kung ang sitwasyon ay hindi pinag-isipan ng mabuti at iguhit ang iyong sagot sa patlang. So itry natin guys kung tama ba ang inyong mga sagot. Una, Pinili ni Grace na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa kabila ng kanilang kahirapan sa buhay. So ano ito? Happy face or sad face? Malungkot na mukha. Of course, masaya na mukha. Ipinapasa ni Gray sa iba ang natatanggap na forwarded na mensahe sa cellphone patungkol sa nangyayari sa banggaan ng sasakyan. So, siguro, kanyang ipinorward sa kanyang mga kaibigan ang aksidente, baka sa kanyang inisip na baka mayroong makakitang mga kamag-anak, so that's why kanyang ipinasa. So siguro ang iba sa inyo, ang sagot ay malungkot na mukha. Ang iba naman ay masaya na mukha. Pag nasa kalamidad tayo, of course, malungkot na mukha yan kasi nasa trahedya eh. So depende yan sa intention mo, bakit mo ito ipinasa. Ito ba ay upang makatulong? Ito ba ay para makita sa lahat ng tao na may nangyari na aksidente? So ganun pa man, yon ay isang malungkot na pangyayari sa buhay. Pangatlo, inuna mo nang pinabili si Andrea, inuna mo nang pinabili ni Andrea ang mga pangangailangan sa paaralan kaysa bagong gadget na gusto niya. Of course, masayang mukha yan. Kinuha ni Mark ang cellphone ng kaklase upang ibenta at nang may ipambili ng gamot ang kapatid niyang may sakit na nasa ospital. So, that's a wrong decision. No, hindi sa yung cellphone na yun. So, of course, malungkot na mukha yan. Nangopya si Amy sa unang markahan sa pagsusulit upang matulungan ang sarili na makapasa dahil ilang markahan na siyang bumagsak. So, bagsak yan guys. Malungkot na mukha yan guys kasi nangopya siya eh. Hindi yon honesty. So, we have to remember that honesty is the best policy. So, sa bawat araw na ating hinaharap, kadalasan gumagawa tayo ng desisyon mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking bagay. No? Mayroon tayong mga desisyon sa buhay, guys.
Sa maliit o sa pinakamalaking bagay sa ating buhay. Sana sa paggawa ng desisyon, lagi nating isipin ang mga epekto nito sa atin at sa ating kapwa. So, hindi lang tayo ang masaktan sa ating sarili pag nagkamali tayo, masaktan din natin ang ibang tao, ang ating magulang, ang ating mga mahal sa buhay, ating mga guro, at ang iba pa. So, halimbawa, kung magpapasya ka kung ipagpatuloy mo pa ang paglalaro ng online games o titigil na at pagtuunan na lang ng pansin ang pag-aaral. So, that's why guys, mga mag-aaral, dapat ngayon sa stage ninyo, dapat unahin nyo ang inyong pag-aaral kaysa mga online games na yan. Pangalawang halimbawa, anuman ang iyong maging pasya ay ibibigay mo kung ano-ano ang maaring maging epekto ng pasya mo at sa huli, ano man ang maaring bunga at resulta nito. So, kung ano ang iyong ginagawa sa buhay guys, pag gumawa ka ng masama, of course, ang bunga niya guys is kasamaan din. Pag gumawa ka ng mabuti, ang resulta niyan ay maging successful ka sa iyong buhay at kung magsikap kang mag-aral, of course, ang fruit yan guys is makapagtapos ka ng pag-aaral at magkaroon ka na ng magandang trabaho at magkaroon ka ng magandang buhay sa hinaharap. So, ayun, gamitin mo talagang mabuti ang iyong isip at ang iyong kilos loob para magkaroon ka ng magandang buhay. At kailangan talaga ang maingat na paghuhusga sa ating sarili para magkaroon tayo ng magandang kinabukasan. So, mayroong mga epekto at resulta sa mga tamang pasya natin at mayroon ding epekto at resulta ang mga maling pasya natin sa buhay. So kahit ano man yung desisyon na yan na ginagawa mo, kahit tama or mali, mayroon epekto yan sa iyo, sa iyong mga magulang, sa iyong mga mahal sa buhay, at mayroon din niyang result. So I hope gawin niyo ang tamang pasya para ang result guys is maganda din. Pag mali ang inyong pasya, of course, mayroon ding reward yan. Pero hindi maganda dahil baka yun ang magbibigay distraction sa iyong sarili. Okay. So, mayroon tayong pasulit, kunting pasulit guys. So, Ang una dito, panuto, basahin at unawain mabuti ang pahayag, isulat ang litra ng pinakatamang sagot. Sagutin natin guys, try. Sa kanya nagmula ang katotohanan at kabutihan. So saan ang galing ang katotohanan at kabutihan? Siguro, pili lang kayo dyan guys, A, B, C, D ba? Ayon sa kanya, ang kilos loob ay ang makatwirang pagkagusto. Sino bang nagsabi dyan? Ang Diyos? Santo Tomas de Aquino? Santo Tomas de Aquinas? Or Thomas Alva Edison? Pangatlo, ang layunin ng blank ay mapabuti ang sarili at ibang tao. Ano yan? Isip? Kilos loob? Puso? Or konsensya? Pang-apat, hindi kailanman ninaisin ng kilos loob ang masama sapagkat ito ay laging panig sa tao, mabuti, sarili, or sa nakararami. So ano kaya ang tamang sagot yan guys? Panglima, ito ay isa sa mga imahe ng Diyos na taglay mo at ng bawat tao na may kakayahan upang magkaalam ng mga bagay na totoo. So ano ang imahe ng Diyos na taglay natin? Isip, puso, konsensya, kilos loob. So pili lang dyan guys. Pang-anim, alin sa mga sumusunod ang tumutukoy sa kapangyarihan ng tao na pumili, magpasya, at isakatuparan ang napili? Isip, dignidad, kalayaan, o kilos loob. Number 7, walang katapusan ang paghanap ng tao ng katotohanan. Ano ang kahulugan ng pangungusap na ito? A. Walang limitasyon ang pag-isip ng tao. Letter B. Walang katapusan ang pag-aaral ng tao hanggat sila ay nabubuhay. C. Patuloy ang hilig ng tao hanggang matuklasan niya ang kanyang kapaligiran. Letter D. Hindi perpekto ang tao at ang kanyang isip ay walang kakayahan na malaman ang katotohanan. So, pili-pili lang guys. Number 8. Saan nagkakatulad ang tao at hayop? So, sa anong bagay nagkatulad ang tao at hayop? Parehong responsable, parehong may damdamin, parehong may nakakaalam ng tama, parehong may kakayahang magdesisyon. Number 9. Ano ang nagpapahigit sa tao sa ibang nilalang? A. Siya ay may damdamin, siya ay nilikha ng Diyos, siya ay may isip at kilos loob, siya ay mahal ng Diyos. Panghuli, Number 10. Ito ay ang katangian o kalagayan ng pagiging mabuti, kahusayang moral o kagalingan. Letter A, katalinuhan. Letter B, kabutihan. Letter C, kagalingan. Letter D, katarungan. So ayun guys, hanggang dito na lang tayo at maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang umaga sa ating lahat. Bye!